So, hi guys! Nandito pa rin kami ngayon sa Ocean Park. Nandito na kami guys sa taas. Dito kami ng kaibigan ko na nakilala ko sa baba. O, diba? Sumakay na ako dyan kanina sa side na yan. Enjoy talaga guys. Grabe. Sasakyan ko rin tong rides na ito mamaya. Tong anong ito. Sasakyan ko siya mamaya. Tapos, magala-gala pa kami guys. Kaya mahaba pa naman ang oras namin. Anong oras pa lang. So, dito guys, sa kabilang side, ayan. Yan ang nakakatakot guys. Talagang nang sinakyan ko yan, labas ang ano ko. Bituka ko ba? Parang feeling ko mamamatay na ako. Sa sobrang takot ko guys, as in. Yung pakiramdam ko, patay na ako pagbaba ko. Yung feeling ba? Kasi pag tumataas siya, Diyos ko po, ay, hindi ko na talaga uulitin. Grabe ang ano niya. Grabe ang hirap niya. Hindi naman hirap, grabe yung takot niya. Pag yung tumataas, pababa, pataas, pababa, ay grabe. As in, ay hindi mo na talaga uulitin. Well, anyway, maggala-gala tayo guys. Para naman nasulit natin ang pagpunta natin din sa Ocean Park. Ayan. Yung kaibigan ko, ayaw niya sumakay, natatakot daw siya. Eh, syempre, hindi natin yan maano. Hindi natin mapilit. Baka mamaya kung ano mangyari, diba? Mahirap na. Syempre, ano lang kami, sumasakay lang siya sa mga sasakayan, yung rides na hindi nakakatakot. Baka mamaya kasi, ayan guys, alam mo, sumakay talaga ako dyan, I promise. Hinding-hindi ko na talaga uulitin sa buhay ko guys. Kaya grabe talaga ang takot guys. Yan oh. Pag tumataas yan, pag pumupunta na doon sa kabila, ay sa taas, doon sa gitna, uy. Parang pakiramdam ko patay na ako talaga. <laughs> Alam nyo guys, yung minute ko nga itong anong to, itong video na to, kasi yung sigawan ba nila, as in, hindi mo na maririnig yung boses ko sa sigaw, sa lakas ng sigaw ng mga nakasakay guys. <laughs> Ay grabe. Ayan, yan, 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 yan. Pag gumaganyan na, Diyos ko puro di marimar. <laughs> Nakakatakot. Tapos yung tumigil siya sa gitna ng ilang segundo, tapos binaba ka uli, tapos tinaas ka uli. Ay, Diyos ko, hindi mo na uulitin. As in, talaga. Oy, sabi ko sa iyo, pagbaba ko, akala ko patay na ako. <laughs> Ay, grabe talaga guys. Yung nag-experience ko sa pagsakay na yan. As in. <laughs> Katakot talaga. Ay, sabi ko sa inyo. Pero syempre, depende naman yun sa tao. Pero ako kasi talaga guys, hindi ko <laughs> na ulitin. Sa buong buhay ko yung sumakay dyan. Ay, sobra talaga yung takot ko, yung kaba ng dibdib ko. Pakiramdam ko ay, hindi ko na mapakiwari ba yung pakiramdam ko. Iba na talaga guys. <laughs> Hilong-hilo ako nung bumaba, na hindi ko malaman kung ano yung mararamdaman ko. Ay, buti nga buhay pa ako eh. <laughs> Katakot talaga guys yung sakay na yan. Para sa akin lang ha. Pero syempre sa iba, gusto nila yan. Pero for me, it's a big no na po talaga. Hindi na po sasakyan yan ulit. Dito guys, sa kabila, ayan, mga ano yan. Magala-gala tayo guys. Kaya mahaba pa yung oras namin ng kasama ko. Mamaya pa kami uuwi hapon. Kaya libre naman ang ano, ang Ocean Park. So, ayan guys. Dito, magala tayo papunta rin sa kabila. Doon sa ano, doon sa isang rides na kulay dilaw. Yung ano, yung mataas din guys na palaruan. Ay, napalaruan tuloy na rides. Ayan guys. Ayan. Dito guys, oh, pwede kayo ditong kumain, magdala ng pagkain. Tapos ayan. Ang init lang guys, as in. Sobrang init po. Sobra as in talaga. Ay, kagapunta kayo ng Ocean Park ng mga ano, buwan ng July, August. Ay, damihan nyo ang sunscreen nyo guys. Kay mangitim talaga tayo. As in, sobrang init po. Ayan guys. So, ayan guys, dito sa kabila, ito naman ang rides nila. Dito sila, ay dito kayo papasok para kung gusto nyo mag-ride dun sa dilaw na yan. Oh, ayan, oh. Ayan. Ayan po yung rides nila mga kapatid.
Ay, hindi ko na rin sinakyan yan guys, sa totoo lang. Ay, iba na yung nag-experience ko dun sa kabila. Kaya hindi na ako sumakay dyan. Eh, pakita ko lang sa inyo mga kapatid. Ay, Diyos ko. Grabe yung takot ko ba. Ayan. Tingnan nyo yung mga tao nakapayong kasi po ay sobrang init talaga. As in, napakainit. Diba? Pero maraming tao, kahit mainit, napakadami pong tao. Talaga. Pero anyway guys, ito yung rides na yan sa kabila. Ayan, yung umiikot.